Billionaire's Instant Bride Part 70. Halos manlabo na ang mga mata ko dahil sa mga luhang humaharang sa paningin ko. Halos hindi ako makahinga kakahikbi dahil kanina pa bumubuhos ang mga luha ko. Sobrang bigat ng nararamdaman ko at sobrang sikip ng dibdib ko. Sorry. Bulong ko sa hangin habang iginagala ang mga mata ko para maghanap ng masasakyan. Kakalabas ko lang ng hotel para kunin ang ilang gamit ko at ilang pera na gagamitin ko para makauwi sa amin. Wala na akong balak pang dalhin ang mga damit ko at ang lahat ng perang galing kina Lolo Henry at Uriel. Wala akong karapatan na dalhin yun. Dapat ngay ako pa ang magbayad sa kanila sa dami ng atraso ko sa kanila. Sa tindi ng sakit na inihatid ko sa mga puso nila. Hearing Logan's story finally cleared everything to me. His stories made sense. He made me understand my blurry and dreams. Lahat ng mga katanungan sa isipan ko ay nasagot na rin sa wakas. But how I wish I didn't have the answers. How I wish na sana hindi ko nalang naalala ang nakaraan. I believe Logan's story. Halos lahat ng mga sinabi niya ay tugma sa mga napapanaginipan ko, sa mga imaheng bigla-bigla na lang sumusulpot sa isipan ko. I am Kay, and I am the one who broke Uriel's heart. I am the one who took his father away from him. I am the one who made him suffer for years. The one who took the bliss in his heart. At kahit hindi ko man naaalala ang lahat, alam ko sa sarili kong mahal ko siya. Alam ko sa sarili ko na mahal, na mahal, na mahal ko siya. Tuluyan kong naintindihan kung bakit unang kita ko pa lang ay lumundag na ang puso ko sa hindi ko malamang dahilan. My heart knew him. My heart remembered what my mind couldn't. But none of that really matters now. Ayoko nang ipilit pa ang sarili ko sa kanya, sa pamilya niya. Tama na ang bighati na binigay ko sa kanila. Napaupo na lang ako sa gilid ng daan dahil sa labis na panghihina ng mga binti ko. I cried harder than I ever did before. Wala na akong pakialam kung pagtinginan man ako ng mga tao. I just want to let everything out. I just want to lessen the weight that has been pressing me down. Gusto ko lang makahinga ng maluwag. I'm sorry, Uriel. Nanginginig ang mga labi kong bulong habang patuloy sa pag-agos ang mga luha ko.
I'm really sorry. Napahawak na ako sa dibdib ko dahil dama ko na ang pakiramdam na tila pinipiga na to sa sobrang sakit. Ibang klase pala talaga ang sakit na dala ng pagmamahal. Mas matindi, mas mahirap, at mas mabigat. I want to run to him right now. I want to wrap my arms around his body and just cry on his chest. But I couldn't do that. I couldn't be any more near him or I'll just hurt him even more. I'll just break his heart over and over again. Huminga ako ng malalim. Ilang beses ko yung ginawa hanggang sa makaya ko nang tumayo. Pumara na rin ako ng taxi at pinakiusapan to na kung pwede ay ihatid ako sa probinsya namin. Siguro nasa 2 hanggang 3 oras ang biyahe, kaya sinabihan ko ang driver na magbabayad ako kahit na magkano pa, ihatid niya lang ako. Desperadong desperado na akong umuwi dahil ang bahay lang namin ang alam kong pwede kong puntahan ngayon. I have nowhere to go other than my parents' warm embrace. Laking pasasalamat ko na pumayag ang driver. Agad na akong sumakay at doon ko itinuloy ang pagdadalamhati, ang pagsisisi sa sarili ko dahil sa kamalasang dala ko sa buhay ni Uriel. Ako ang rason kung bakit namatay ang kaisa-isa na lang niyang magulang. Prinotektahan ako nito, and that just makes me even more guilty. I couldn't stop feeling bad about it. I couldn't stop blaming myself. Kung hindi lang sana ako dumating sa buhay niya, his life would certainly be better than now. Best even. Sa sobrang pagod na nararamdaman ko emotionally, ay nakatulog ako. Nagising na lang ako nang gisingin ako ng driver para i-inform ako na nakarating na kami sa probinsya. Nagsabi lang ako na ibaba niya ako sa terminal dahil sasakay na lang ako ng tricycle papunta sa amin. Pagkabayad ko sa kanya, ay nagpasalamat ako ng husto bago ako tuluyang lumabas. At habang naghihintay ng tricycle, ay inayos ko ang sarili ko. Pinahid ko ang lahat ng bakas ng luha sa aking mukha. Itinali ko rin ang buhok ko kasabay ng paghinga ko ng malalim. Ilang beses ko yung ginawa para kahit papaano ay gumaan ang pakiramdam ko at magawa kong ngumiti kahit pilit man lang. Ilang sandali pa ay nakasakay na ako ng tricycle. Binuksan ko ang cellphone ko para tingnan ang oras. 10:00 na ng gabi. I-off ko na sanang muli ang cellphone ko nang sunod-sunod na dumating ang mga text sa akin ni Logan at Uriel. At isa lang ang nilalaman nun, nasaan ako. Ang ginawa ko na lang ay dineactivate ko ang SIM card ko para hindi na nila ako makontak pa. Sorry, bulong ko.
Pagkarating ko ng bahay ay tahimik na ang paligid. Nakapatay na rin halos ng mga ilaw ng kapitbahay at pati na rin ang sa amin. Pagkahakbang ko palang palapit sa bahay namin ay muli na namang nanubig ang mga mata ko. Nanginginig ang kamay kong inabot ang pinto at kumatok. Mama? Tawag ko habang nanginginig ang mga labi. Mama? Patuloy lang ako sa pagkatok hanggang sa may marinig akong ingay sa kwarto nila. Kasunod nun ay ang pagliwanag ng sala at pagbukas ng pinto. Tintin? Antok na antok pa ang mukha niya, pero kitang-kita ko sa mga mata niya ang pagkagulat at pagtataka nang makita ako. Imbis na sumagot ay niyakap ko lang siya ng mahigpit. Hindi ko na sana balak pang umiyak, pero hindi ko na napigilan nang maramdaman ko ang yakap ng isang ina. Kusang umagos ang mga luha ko kasunod ng paglabas ng mga hikbi sa aking bibig, hanggang sa humagulgol na ako. Anak! Niyakap ako pabalik ni Mama. Alam kong wala siyang idea kung ano ang nangyayari sa akin. Baka sa boses niya na naguguluhan siya. Niyakap ko lang siya ng mahigpit at ibinuhos ang natitirang bigat sa dibdib ko. Maya-maya pa ay nagising na rin si Papa. Narinig ko ang pagtawag niya sa akin pero hinila ko lang siya palapit sa akin at niyakap din. Laking pasasalamat ko at hindi na sila nagtanong kung ano ang nangyari. Hinayaan lang nila akong umiyak ng umiyak hanggang sa maging ang mga kapatid ko ay magising na rin. Nang kumalma ako ay hiniling ko kina Mama na papasukin ang mga kapatid ko sa kwarto at nang makapag-usap kaming tatlo. Pasensya na sa pambubulabog ko, Ma. Pa, sambit ko nang makapasok sa mga kwarto nila ang mga kapatid ko. Ano bang nangyari, nak? Dis oras na ng gabi. Nag-aalalang tanong ni Mama. Paano kung napahamak ka? Ano bang iniisip mong bata ka? Segunda naman ni Papa. Pero hindi ko pinansin ang mga tanong nila. Gusto ko ng mga kasagutan. Gusto kong malaman mo na mismo sa bibig nila ang katotohanan. Ma, Pa, nagka-amnesia ba ako? Naaksidente ba ako nung bata pa ako? Sunod-sunod kong tanong sa kanila at kita ko sa mukha nila ang pagkabigla. Tila binuhusan sila ng malamig na tubig at nagkatingin ang dalawa. Anak, kasi ma, may mga alaala ko ngayon lang lumitaw. Dagdag ko pa. Kaya please, sabihin niyo sa akin ang totoo. Muli silang nagkatinginan bago huminga ng malalim si Mama at marahang tumango. Huminga siya ng malalim at lumapit sa akin, sabay abot ng dalawang kamay ko at marahang pinisil ang mga yun.
Hindi na sana namin sasabihin sa'yo ang tungkol doon dahil akala namin hindi na babalik ang alaala mo. Yun din kasi ang kahilingan ng namayapa mong lola. Pagtatapat niya sa akin. Ano po bang nangyari, ma? Idetalye niyo po sa akin ang totoong nangyari. Pakiusap ko habang nakatingin ng diretso sa mga mata niya. 8 taong gulang ka noon nang isinama ka ng lola mo sa pinagtatrabahuhan niyang mansyon. Panimula niya. Hindi na rin ako tumutol pa dahil sobrang hirap talaga ng buhay mga panahong yun at hindi ko kayo kayang buhayin ng sabay-sabay ni Chester at Pinky. Pero, tuluyan ang nabasag ang boses niya bago nanubig ang kanyang mga mata. Pero sana pala hindi na lang ako pumayag. Sana pala ginapang ko na lang kayong tatlo ng mga panahong yun. Sana hindi nangyari sa'yo yun. Niyakap niya ako ng sobrang higpit. Sorry, nak. Sorry. Nalaman na lang namin mula sa lola mo na naaksidente ka at nakoma ka ng ilang linggo. Pagsabat ni Papa. Sinabi niya sa amin na bumangga ang sinasakyan niyo. At dahil doon, nagka-amnesia ka. Yun lang po ba? Tanong ko. Yun lang, anak. Sabi ni Mama. Hindi na sinabi pa sa amin ng lola mo ang ibang nangyari. Dinala niya hanggang sa hukay ang mga detalyeng yun. Dagdag niya. Yun lang ba ang rason kung bakit ka umuwi? Tila nagdududang tanong ni Papa. Mabilis akong umiling. Ayoko nang magsinungaling pa. Pagod na pagod na akong maglihim sa kanila. Hindi po. May nalaman po ako na siyang dahilan kung bakit ako umuwi rito ngayon. Panimula ako at ikinuwento ko ang lahat-lahat. Pero hindi ko sinabi ang tungkol sa pagpapanggap ko. Hindi ko yun kayang sabihin sa kanila. Sinasabi mo ba na si Tisoy ang apo ng amo ng lola mo? Gulat at tugon ni Papa. At kasama mo ang ama niya nang maaksidente ka? Tanong naman ni Mama. Opo. Tipid kong sagot at hindi na napigilang maiyak. Hindi ko siya kayang harapin. Hindi ko alam kung may mukha pa ba akong maiyaharap sa kanya. Pagtatapat ko at yumakap sa kanya ng mahigpit. Sobrang hirap, Ma. Sobrang hirap. Niyakap ako ng mahigpit ni Mama. Nandito lang ako, nak. Nandito lang si Mama. Mas lalo pa akong naiyak dahil sa sinabi niya. At kahit wala mang sinasabi si Papa ay yumakap din siya sa akin at dinig ko ang mahihinang paghingos niya. Nasa kalagitnaan kami ng pagdadrama nang makarinig kami ng pagtigil ng sasakyan sa tapat ng bahay namin. Kasunod nito ay ang sunod-sunod na pagkatok sa aming pinto.
Biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Pero mabilis akong umiling dahil ayokong umasa. Pero nang buksan ni Papa ang pinto, ay napaluha na lang ako nang makita ko si Uriel. Good evening po, Tito and Tita. Pasensya na po sa abala, pero gusto ko po sana kayong makausap. Magalang niyang sabi bago siya tumingin sa akin. Pati na rin po ang anak niyo. Ayaw ka makausap ng anak ko, Tisoy. Umuwi ka na. Matigas na sabi ni Papa. Maging kami ng asawa ko ay ayaw ka makausap. Please, Tito. Anya bago ako muling tiningnan. Christine, let's talk please. Tumayo na rin si Mama at nilapitan si Uriel. Iho, bumalik ka na lang sa susunod na araw. Sa ngayon ayaw ka pang makausap ng anak ko. Mahinahon niyang sabi. Huminga ng malalim si Uriel bago siya yumuko at dahan-dahang lumuhod sa tapat nila. I'm begging you. Nakikiusap po ako. Let me talk to your daughter, please. Nakagat ko ang labi ko sa sakit nang makita ko ang ginagawa niya. Nanikip ang dibdib ko at hindi napigilan ang pagkagos ng mga luha sa aking mga mata. Please, pagsusumamo niya bago ako tiningnan. Even just a minute. Christine, please. Napaiyak na lang ako bago tumayo. Dali-dali akong lumapit sa kanya at pinatayo siya. Tumayo ka nga, Uriel. Tumayo ka, sambit ko. Hinawakan niya ang kamay ko at niyakap ako ng mahigpit. Kasabay ng pagpatong niya ng baba niya sa aking balikat. Let's talk, please. Pagsusumamo niya. Marahan akong tumango. Okay. Let's talk.